Shalom at maligayang pagbabalik sa Israel kasama si Aline. Nandito tayo ngayon sa Belém at makikita natin mula sa sa likod natin, makikita ninyo ang magandang lungsod ng Jerusalem. Tingnan ninyo kung gaano tayo kalapit sa Jerusalem. Pero sa lakad natin ngayong araw, mas makikilala natin ang araw-araw na buhay dito sa lungsod ng Belém. Ang kanilang mga pamilihan, mga pagkain at sa huli ay may pupuntahan tayong isang napaka-espesyal na lugar na tinatawag na Campo dos Pastores. Oo, sila mismo ang mga pastol na tumanggap ng balita tungkol sa kapanganakan ni Jesus. Kaya kung handa na kayo, simulan na natin. Pumunta na tayo ngayon sa makasaysayang sentro ng lungsod ng Belém. Pupunta tayo sa lugar malapit sa simbahan ng kapanganakan. Pupunta tayo doon lalo na para makilala ang mga Kristiyanong likhang sining. Kilala ang mga Kristiyano ng Belém sa loob ng maraming siglo dahil sa mga gawa nila mula sa kahoy ng olibo. Kaya tara na, pumunta tayo roon. Ang Belém ay isang masiglang lungsod, puno ng kalakalan, mga peregrino, masasarap na pagkain, at maraming nangyayari dito araw-araw. Kaya kakaiba talaga ang maglakad dito sa mga kalsada at makita na karamihan ng mga tindahan ay sarado, pati na rin ang mga tindahan ng likhang sining. Ibig sabihin, nakakalungkot makita ang lungsod ng Belém sa ganitong paraan, pero hindi naman lahat ay tumigil. Kaya gusto kong ipakita sa inyo ang isang Kristiyanong likhang sining na patuloy pa ring bukas. Kaya sumama kayo sa akin. Nasa isang pabrika tayo ngayon na gumagawa ng mga likhang sining mula sa kahoy ng olibo. At kapag ang gawa ay mula sa kahoy ng olibo, hindi pinuputol ang puno para makuha ang kahoy. At oo, pagkatapos anihin ang mga olibo, ano ang ginagawa nila? Kailangan nilang putulin ang ilang bahagi ng puno. Yung mga naputol na bahagi ang ginagamit nila para gumawa ng mga likhang sining. Kaya napakaganda ring makita ang aspeto ng ekolohiya sa pagpapanatili ng kalikasan at pag-aalaga sa mga puno na minsan ay daan-daang taon na. Mula sa mga ito nila ginagawa ang kanilang mga obra. Inanyayahan nila kami ngayon na pumasok sa tindahan at makita kung paano ang hitsura ng mga piraso kapag tapos na. At tingnan ninyo, napakagaganda ng mga likhang sining dito. Talagang may bagay para sa lahat ng panlasa. Pero sa tingin ko, ang pinakamaganda sa lahat ay makita ang daan-daang taong tradisyong Kristiyano dito. Buhay na buhay pa rin ito at ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga Kristiyano sa Belém ay turismo at paggawa ng mga handicraft. Kaya naman naging napakahirap ng nakaraang taon para sa kanila. Binibilang na nila ang mga araw para sa muling pagbubukas ng hangganan. Pero ang maganda ay kahit sa kabila ng lahat ng nangyayari, nandito pa rin sila, patuloy na nagtatrabaho, matatag at matibay.
Hindi naman buong lungsod ng Belém ay natutulog. Oo, may mga lugar tulad ng pamilihang ito na nilalakaran natin, na mga lugar ng lokal na kalakalan at patuloy pa rin silang gumagana. May mga tipikal at kakaibang bagay dito na gusto kong ipakita sa inyo. Halimbawa, may tindahan dito ng mga handicraft. Halimbawa, nandito ang mga kefiya, yung mga panyo na nilalagay ng mga lalaki sa kanilang ulo, at may mga pashmina na mga panyo na ginagamit ng mga babae sa leeg o sa buhok. Pero ang pinakanatatangi na nakita ko dito sa tindahan na ito, tingnan ninyo ito, nilalapitan ko pa nga, alam mo ba kung ano ito? Ito, mga kaibigan, ay para sa kamelyo. Kaya para sa may kamelyo sa bahay at gustong bumili, ito ay inilalagay sa ibabaw ng kamelyo at mga bag ito para magdala ng mga gamit sa gilid. At ito naman ay handicraft din, Belém, pero hindi ito galing sa lungsod ng Belém, kundi ang handicraft na ito ay gawa sa rehiyon ng Gaza at dinadala dito para ibenta. Mga kaibigan, may kamelyo ba kayo sa bahay? Magandang lugar ito para mamili. At sa gitna ng lahat ng pamimili, kapag gusto ninyong magpahinga sandali, pwede kayong bumili ng mga matatamis at masasarap na tinapay. Halimbawa, meron dito na tinatawag na maamulim, na may palaman na dates. Maraming pagpipilian, kaya pwede kayong bumili ng isang tray dito, kumain habang naglalakad at ituloy ang pamamasyal. At habang nagpapatuloy ako sa paglalakad dito sa kalsada, nakita ko ang dami ng mga kakaibang pagkain. Halimbawa, dito may maraming pickles, pati na rin pickled na kulay rosas na cauliflower. Tingnan ninyo, meron din dito na nakikita natin sa Pilipinas, tulad ng inihaw na manok na ginagawa nila dito. Pero may isang espesyal na pagkain na hindi laging meron buong taon. Na espesyal para sa panahong ito, ito ay ang mga pancake na tinatawag na katayas, na talagang espesyal tuwing Ramadan. Kaya ngayong linggo nagsimula ang Ramadan, na siyang banal na buwan para sa mga Muslim, kung saan sila ay nag-aayuno sa araw at kumakain naman sa gabi. At isa sa mga espesyal na pagkain na kinakain nila ay itong mga pancake na may palaman na matamis na keso. May cinnamon din at iba pang mga pampalasa sa ibabaw. Dito sa Belém ay may populasyon din ng mga Muslim, kaya Ramadan Karim, isang magandang Ramadan para sa lahat ng nagdiriwang at itutuloy na natin ang ating pamamasyal. Dahil sa dami ng pagkain na nakita ko sa palengke, nagdesisyon kaming magpahinga para magtanghalian, sobrang gutom na kami. Kaya pumunta kami sa isang tradisyonal na restauran dito sa lungsod ng Belém. Pagmamay-ari pa ito ng isang pamilyang Kristiyano, kaya tara na sa tent.
Kaya dumating na kami at kakain kami ng isang tradisyonal na pagkain dito sa lugar. At ito ang aming pampagana, mga kaibigan. Ito pa lang ang pampagana. May darating pang pangunahing putahe at panghimagas, kaya sobrang dami ng pagkain. Kaya ang tradisyon dito ay magsimula sa iba't ibang klase ng mga salad, gaya ng tawag nila. Halimbawa, dito may salad na gawa sa repolyo, may salad ng mais, may matbura, ito yung gawa sa kamatis at sili. At medyo maanghang, mga kaibigan. May ilang bagay dito na medyo maanghang. Siyempre may mga olibo, hindi pwedeng mawala yan. At sa paligid ko nga ay may mga puno ng olibo, may pasta ng bawang, may kesong yogurt, at may tradisyonal na salad. At syempre, meron ding pita, ang tinapay na Arab, tinapay na Siryo, tinapay na pita. Kaya ngayon, kukunin na natin ang ating pita at magsisimula ng kumain kasi gutom na gutom na talaga ako. Kaya magsimula tayo sa kolhada. Betey Avo, kain na tayo. Sabi ko na may darating pang pagkain. Dumating na ang pangunahing putahe at makikita natin ang impluwensya ng ibang bansa sa kusina. Ibig sabihin, may french fries dito. Pero makikita rin natin ang kebab, na itong mga bilog-bilog na karne, at dito sa ilalim ng tinapay, makikita natin ang mga barbecue sticks, may barbecue ng tupa at mayroon ding manok. Pagkatapos ng lahat ng kainan, may darating pa. Huwag mag-alala, hindi lang ako kumain, pati na rin ang buong team dito. At para makatulong sa pagtunaw ng lahat ng kinain natin, may tsaa tayo. Sa Arabic, tinatawag nila itong chai. Dito, may black tea bag tayo, pero ang masayang parte ay pagkatapos. Ilalagay natin ang black tea bag at ilalagay din natin ito na binibigay nila kasama. Ito ay isang damo na tinatawag sa Arabic na miramia. At para sa mga mahilig, may asukal din. Isang interesting na bagay dito ay hindi masyadong uso ang paggamit ng pampatamis, kaya kadalasan asukal lang ang nilalagay nila. Sa ilang lugar, pwede kang humingi ng pampatamis, pero dito talaga asukal ang ginagamit nila. At para lalong madagdagan ng tamis, may mga matatamis pa sila na tinatawag na baklawa. Ito yung mga matatamis na gawa sa puff pastry na may palaman na mani. Kaya mga kaibigan, tatapusin ko muna dito ang pagkain ko at may isa pa tayong napakagandang lugar na gusto kong puntahan pagkatapos dito na malapit lang, maglalakad lang tayo ng limang minuto at makakarating na tayo doon pagkatapos ng ating panghimagas. Kaya ulit, Bete Avon, magandang kain!
Gusto kong ikwento sa inyo ang kasaysayan na naganap dito sa magagandang bukirin sa paligid ng lugar kung nasaan tayo ngayon. Ang kwentong ito ay nangyari mga tatlong libo at isang daang taon na ang nakalilipas noong panahon ni Ruti, si Ruti na isang Moabita, na pupunta sa lupain ng kanyang biyenang si Naomi. At si Ruti ay mag-aani dito sa mga bukirin sa paligid ng Belém, kung saan niya makikilala si Boaz at mula sa kanilang pagsasama ay magkakaroon sila ng anak na ang pangalan ay Obed. Ngayon, napakahalaga ng lahing ito dahil sino ang apo sa tuhod ni Ruti at Boaz. Si Haring David, mga kaibigan, isa sa mga pinakadakilang hari sa kasaysayan ng Israel, ay nagmula dahil sa isang babae na nag-aani dito sa mga bukirin. Mahalaga ang mga bukiring ito dahil pinag-uusapan natin ang mahigit tatlong libo taong nakalipas. At ayon sa nakasulat sa Biblia sa Mateo Kabanata uno, si Jose ay mula sa lahi ni David. At dahil sa senso, pupunta si Jose sa Belen upang maging bahagi ng pagbibilang ng populasyon. At dahil dito, si Jesus ay ipapanganak sa lungsod ng Belen. Tignan kung paano nagkakatugma ang kwento sa Biblia. Kaya sa totoo lang, ang kapanganakan ni Jesus sa Belen ay dahil kay Ruth na pumupunta upang mag-ani sa mga bukiring ito. Kaya mayroon tayong ilan sa mga pinakamahalagang tauhan sa Biblia na dumaan dito. At kung pag-uusapan natin ang kapanganakan ni Jesus, aakyat tayo dito ng kaunti at titingnan ang lugar ng parang ng mga pastol at pati na rin ang yungib ng mga pastol. Tara na! Nandito tayo sa parang ng mga pastol, pero pag-usapan muna natin sandali kung sino ba ang mga pastol na ito. Noong nakaraang linggo, nakita natin dito sa channel ang lugar ng kapanganakan ni Jesus, dito malapit lang, sa loob ng lungsod ng Belém. Nang ipinanganak si Jesus, sino ang mga unang tao na makakatanggap ng balita tungkol sa kanyang kapanganakan? Mga pastol ang narito sa gabi kasama ang kanilang mga tupa, kasama ang kanilang mga kawan. Interesante na ang mga pastol mismo ang makakatanggap ng balitang ito dahil ang mga pastol ay ilan sa mga pinakasimpleng tao noong panahong iyon. Narito sila sa gabi, nag-aalaga ng kanilang mga tupa at nilapitan sila ng anghel upang ipahayag ang kapanganakan ni Jesus. At umalis sila rito at nagtungo kay Jesus, Maria at Jose sa loob ng yungib ng kapanganakan.
Pero dito rin ay may mga yungib, gaya ng nabanggit na natin, noong panahong iyon, inilalagay ng mga pastol ang kanilang mga kawan sa loob ng mga yungib. At hindi lang iyon, madalas ding ginagamit ang mga yungib bilang mga bahay, imbakan at lahat ng kailangan. Dahil dito sa rehiyon, hindi ganoon karami ang mga kahoy para sa paggawa ng mga gusali. At ang klima dito, mga kaibigan, ay maaaring maging napakalamig. Tingnan ninyo, ngayon ay tagsibol na, pero nakajacket pa rin ako, kaya mas mabuting magtago sa ilalim ng lupa kapag taglamig. Kaya ngayon, papasok tayo sa isang yunggib ng mga pastol na hindi pa nagalaw mula noon. Ang mga hagdanan ay ginawa pagkatapos ng panahon ni Jesus, pero sa loob ng yungib ay nanatili itong orihinal ang anyo. At ito ang isa sa mga bagay na talagang nakakabighani para sa akin tuwing bumibisita sa banal na lupain dahil literal tayong makakapasok sa isang lagusan ng panahon. Makikita natin kung ano ang itsura ng mga tanawin, kung paano ang mga lugar, ang arkitektura at ang pamumuhay ng mga tao noong panahong iyon. Tulad ng sinabi natin, ginagamit ang mga yungib na ito para sa pag-iimbak ng pagkain at ng mga hayop. Pwede ring matulog dito sa loob ang mga tao, ibig sabihin, talagang malaking bahagi ng buhay ay nagaganap dito sa loob. Dito, makikita natin ang mga natitirang arkeolohikal. Ang lugar na ito ay isang napakalaking kompleks ng mga monasteryo at simbahan noong ikalima siglo, ibig sabihin, noong panahon ng Bizantino. Ito ay isang arkeolohikal na ebidensya na nagpapakita na ang lugar na ito ay isa ng lugar ng pagsamba ng mga Kristiyano mula pa noong panahong iyon. At kaya mahalaga na kapag bumibisita tayo sa isang lugar dito sa banal na lupain, hinahanap natin ang kwento sa Biblia at pati na rin ang arkeolohiya, at tinitingnan kung paano nagkakatugma ang mga bagay-bagay para mas maintindihan natin ang mga pangyayari noong panahon ni Jesus. Tingnan ninyo, naglalakad tayo sa orihinal na sahig ng isa sa mga simbahang ito. At pansinin ninyo kung gaano ito kaganda ang pagkakapreserba, simple lang ang sahig. Ibig sabihin, hindi ito marangya o may mga disenyo, pero makikita natin dito ang mga bato ng orihinal na mosaic. Itong napakalaking kompleks na tinatawag na kampo ng mga pastol, karamihan dito ay napanatili bilang campus at pati na rin bilang mga labi ng arkeolohiya, gaya ng nakita natin kanina. Pero may simbahan na itinayo dito na sa tingin ko ay napakaganda. Kahit na isa itong modernong simbahan, napakarami nitong kahulugan. Kaya pasok tayo ngayon ng sabay-sabay.
At dito sa loob, ang unang mapapansin mo ay ang kisame. Makikita natin na ginawa nilang salamin ang karamihan ng kisame, kaya pwede tayong tumingin sa langit at sa mga bituin, tulad ng kwento ng bituin ng Belém, ang bituin ng pag-anunsyo. Ang arkitektong gumawa ng buong simbahan na ito ay si Antonio Berluzzi. Siya ang gumawa ng maraming simbahan dito sa banal na lupain at sa paligid ng mga altar, makikita rin natin ang mga representasyon ng mahahalagang tagpo sa Biblia dito sa Belém. Dito makikita natin ang anghel na nagbabalita sa mga pastol at makikita rin natin ang kanilang mga tupa. Makikita rin natin sa isa pang pintura ang kapanganakan ni Jesus na nangyari rin sa loob ng isang yungib ng mga hayop, pero sa gitna ng lungsod ng Belém. Para sa mga hindi pa nakakakita, ilalagay ko dito sa itaas ang link ng video kung saan makikilala rin natin ang yungib ng kapanganakan. Pumasok na tayo ngayon sa isa pang yungib mula sa panahon ni Jesus. Ito rin ay isang yungib ng mga pastol, kung saan maaaring tumira ang mga pastol at kung saan inaalagaan din ang mga hayop. At makikita natin dito ang maraming mga kawili-wiling bagay. Kaya ang uling-ulit ay dahil sa mga kandila at sa paglipas ng panahon, dahil ang lugar na ito ay ginagamit din ngayon para sa mga panalangin at nilalagyan ng mga kandila. Masdan ang kagandahan ng kagamitang binubuo ng dalawang piraso. Kaya itong piraso na ito, inilalagay ito sa ibabaw ng isa pa. At dito sa ibabaw nilalagay ang trigo. Iniikot ang piraso na ito sa ibabaw ng isa pa. At dahil sa pagkikiskisan ng mga bato, namamasa ang trigo at nagiging harina. Ang harina ay ginagawang tinapay. At dito tayo muling nakakaugnay sa pangalan ng lungsod, Beit Lechem, ang bahay ng tinapay. Tuloy tayo sa paglalakad at tingnan natin dito ang yungib. Makikita ninyo kung gaano ito kababa. Dapat nating tandaan na ang mga tao noong panahon na iyon ay mabababa rin. Pero tingnan ninyo dito ang taas ng lugar. At gusto ko pang ipakita ang isa pang huling bagay na nandito sa lugar na ito. Hindi ito mula sa panahon ni Jesus, kundi mula sa panahon ng mga Bizantino. Ito ang sahig dito. Ito rin ang parehong sahig na nakita natin habang naglalakad tayo sa ibaba. Noong sinabi ko sa inyo na iyon ay mga labi ng mga simbahan at monasteryo ng mga Bizantino. May bahagi na ang sahig ay sobrang sira na hindi na nila kayang panatilihin ang lugar doon, kaya nagpasya silang dalhin ang mga bato dito at gumawa ng parang pagre-recycle o kung tawagin natin sa mga terminong archaeological espolia. Kaya dinala nila dito at muling binuo ang simbahan gamit ang sahig mula sa simbahan na isang libo at limang daang taon na ang nakalipas. Hindi ba ang ganda nun?
At dito sa tabi ng mga tupa, sa parang ng mga pastol, gusto kong magpaalam sa inyo, paalalahanan kayong mag-subscribe sa channel at i-activate ang bell para hindi ninyo ma-miss ang anumang bagong video na ipopost. Isang halik shalom at hanggang sa muli.